Ang bahay namin ay malapit sa dagat na ang ikinabubuhay ng karamihan roon ay may kaugnayan sa pangingisda. Mangilan-ngilan lang ang may may-ari ng porciner o palupad, isang malaking sasakyang pandagat, mas malaki pa kaysa sa likos, na kasya lang ang hindi lampas sa 20 katao para mangisda. Madaming malalaking sasakyang pandagat na sira na nakadaong sa dalampasigan. Isa ito sa aming playground. Pagkagising sa umaga, kahit hindi pa nag-aalmusal, wala akong pakialam. Basta lalabas ako maglaro. Minsan, magmamadali ka, baka hindi ka mapili ng mga nakakatandang mga bata rin sa laro. Sa isang tindahan sa may basketball court, nag-aantay ako ng mga batang maglalaro din. Sila ay hindi pa din nag-aalmusal hanggang sa hindi pa sila magutom. Mas mahalaga nung mga time na yon ang paglalaro. Nagsilabasan na ang aking mga playmates na mga batinggilan. Kanya-kanya sila ng anyo. Yung iba may mga muta pa. May sipunin na ang sipon ay natuyo na sa labas ng ilong, hindi pa naliligo. May nakasando, yung iba naka-oversized shirt na pinaglumaan na ng kanilang mga kapatid. Pero kahit nagkaganon pa man, ay walang pakialamanan. Dapat mapili ka ng mga naglilider-lideran para makapaglaro. Lumabas ang pinakagurang sa mga bata. Pinakamatangkad, pinakakabalan. Siya ang may hawak ng bola.
Kailangan ko pa ng isang leader na handang mangahas.
Ambisyosang palaka.
Ako.
Boknoy, hindi tunay na pangalan. Magsisimula na ang selection process. Bato, bato, pick, bato, bato, pick.
Si Tekla.
Boog.
Ooh. Onge.
Hahaha. Malapit nang matapos ang pilian pero hindi pa rin ako napipili.
Ang mga hindi napili, nasa gilid lang. Siyempre, minsan isa na ako doon. Naboring na ako sa kakapanood kaya umalis na din ako. Sa daanan pa lang, patungong dagat, ay mahahagip mo ang amoy ng damuhang mamasa-masa pa dahil sa ulan kagabi at humahalo sa amoy ng ipot ng kambing. Sa damuhang ito nakalatag ang mga butong o kawayang pinagpapatungan ng mga kapel na pinagbibilaran ng tuyo. Konting hakbang pa ay nasa tabing dagat na ako. Wala masyadong katao-tao na nagsisipuntahan dito. Maaaninag sa malayo ang tabok. Merong kalupaan na mas mababaw lang ang tubig. Iilan lang ang mga kabataan sa amin ang mga nangahas na lumangoy papunta doon sa sobrang lalim sa gitna ng bahaging dagat. Ang ganda ng pag-iiba ng kulay nito. Pagkatapos kong mag-almusal, pumunta na ako ulit sa labas. Ang mga butong ay binibilaran na ng mga tuyo. Para silang mga pilak na kumikislap-kislap sa katirikan ng sikat ng araw. Charmos ginamos. Ang amoy ng mga tuyo ay hindi gaanong matapang. Sakto lang. May naririnig akong ingay ng mga bata sa gitnang bahagi ng bilaran ng isda. Na-e-excite akong mag-join sa katuwaan nila. Nakagisnan na namin ang magbalintong-balintong sa butong na parang ninja. Tinunton ko ang pinanggagalingan ng halakhak na yon. Sa hilerang to ay ginapang ko ang kinaroroonan nila. Pwede makijoin? Sige, sige. Nagkukwento kami ng wala dito, wala doon. Ay saglit lang, may tuyo na ebak ng aso.
Bilog-bilog na tae ng asong walang nagmamay-ari. Uso yan sa barangay namin. Marami yan dati sa amin. Kawawa naman. Yung iba, arikison na. Wala din kaming mapakain. Kulang pa sa sandamakmak na mga kapusaan na trespassing sa mga kabahayan. Kami lang ang binabantayan kung tapos na kaming kumain. Well anyway, so yun na nga. Nagkwekwentuhan kami. Ito'y tungkol sa tatlong magkaibigan na si Juan, si Pedro, at si Diego. Minsan ay nagpatawag ang hari para sa isang swimming competition. Tara, sali tayo, sabi ni Diego. Sige, sasali ako, sabi ni Pedro. Sige, kayo na lang, sabi ni Juan. Seryoso? Oo, moral support ako sa inyong dalawa. Sa araw ng competition ay naghanay na sa starting line ang mga kalahok. Kasali si Pedro at Diego. Ang mga tagapanood ay nasa likod nila. Handa? Buff! Sa takot na malunod ni Juan ay napalangoy siya ng mabilis patungong finish line. At ang nanalo ay si Juan! Anunsyo ng hari. Ngayon Juan, ito ang premyo mong isang sakong gold. Hindi ko kailangan ng gold. Ha? Aba, nakakagulat. Gusto kong malaman kung sino ang tumulak sa akin. Ha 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 ha. Nagsitawanan ang mga kalaro ko. Pinilit ko talagang tumawa noong mga time na yon. Kahit walay. Ha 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 ha. Pagkatapos ng kwentuhan, nagsabi yung isang kasama ko, So alam nyo na no, plano natin. Plano? Isasama ba natin siya? May modus operandi pala sila. So nakikita mo ba tong nasa ibabaw natin? Mga tuyo. Tama. Yang mga nasa ibabaw ang hindi dapat galawin dahil may nagmaymay-ari niyan. Okay, pero itong nasa damuhan ay may nakatagong tuyo na hindi mo pa nakikita dahil madamo nga. Sila ang mga hulog ng langit.
Meron kaming ekstrang supot. Ngayon, tulungan mo kami na mangolekta ng tuyo sa damuhan. Okay? Sa pangangalap sa damuhan ay na-appreciate ko ang mga kulisap. May apan na kulay brown. Talon-talon pa siya. May palaka din. Uy, tuyo! Uy, tuyo! Meron ding kakaibang bulaklak ng damo na dumidikit sa damit ko. Tuyo ulit. Ha ha ha! Hulog ng langit? Oh, tutubi! May blue, green, red, orange, indigo. Ang cute! Eh, ipot ng kanding? Ebak ng aso? Tuyo! Kokak! Takbo! Takbo! May itak! May itak! Hindi ko alam ang nangyayari pero kinakabahan na ako. Tumakbo ako ng mabilis na mabilis, walang lingon-lingon papuntang bahay. Shh, boom! Dug, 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 dug. Parang may mali. Kinaumagahan, araw ng Martes. Nag-aalmusal ako habang dinig ko ang usapan ng mga chismosa sa labas ng bahay.
Oy, alam mo ba, Mare, si Lolo Bagis, muntik nang mataga ang mga anak ni Aling Koring saka ni Maring Pating.
Ay talaga, Mare? Bakit? Ano bang nangyari?
Kasi nagkuha ng mga tuyo doon na nalaglag sa bilaran.
Patay tayo dyan. Parang kasama ako. <laughs> Patay tayo dyan. Parang kasama ako doon ah. Nanggagalaiti ako sa inis dahil sa muntik na akong mapahamak. Hoy bata, hulog ng langit. Eh bakit tayo hinabol ng itak? Pag nanakaw yung ginawa natin. Eh marumi na kasi yon eh kasi nahulog na. Eh kung nataga tayo, so ang buhay natin ay katumbas lang ng ilang pirasong tuyo. Hindi nga umabot ng 1 kilo yun. Eh buhay naman tayo, di ba? Ha? Ibang klase. Sa dami ng experience ko sa bilaran ng isda, masaya man o nakakatakot, ay magiging parte na lang sila ng aking alaala. Ang dati naming pinaglalaroan ay napalitan na ng taniman ng talong at kalaunay naging residential area na. Naninikip ang dibdib ko pag naaalala ko yung kabataan ko sa dami ng mga kalarong nandoon na nagpapalipas din ng araw nila. Ilang taon ang nakalipas at nang makauwi ako ay halos puro kabahayan na lang.
Wala na masyadong naliligo sa dagat. Medyo sumikip na ang lugar sa dami ng tao. Wala ka nang magagawa. Alalahanin mo na lang ang mga alaala, pangit man o masaya. Alalahanin mo na lang na minsan ay may bilaran ng isda na nagdulot ng saya sa aming mga kabataan noon. Char, pero seryoso.